Move on na raw ang mga senador matapos ang naging emosyonal na pagpapalit ng liderato sa mataas na kapulungan. Ayon mismo sa bagong talagang Senate President. Sa buong detalye, ikikwento sa atin yan ni Raymond Tinaza.
Unti-unti na umanong naghihilom ang sugat ng pagpapalit ng liderato ng Senado. Sinabi ni Senate President Chiz Escudero, mas mabuti na kahapon kumpara noong Lunes kung saan pinalitan niya sa pwesto si dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri. Ayon kay Escudero, hindi makamove on kung walang pinagdaanan at normal lang naman daw ang pagpapalit ng Senate President. Samantala, tiniyak naman ni Escudero na lahat ng senador, kahit ang mga nasa minorya at grupo ni dating Senate President Zubiri, ay mabibigyan ng committee chairmanship. Nasa apatnapu't lima daw ang komite sa Senado habang dalawampu't apat lamang silang senador, kaya dapat nilang paghatian ang trabaho. Katunayan, ilang senador umano ay hindi aalisan o papalitan ng committee chairmanship gaya ni na Senator Bato de la Rosa at Senator Sherwin Gatchalian.
Yesterday was better than the other day. Today, I hope, will be better than yesterday. And I hope henceforth it will be headed in that direction.
So in short, moving on.
Um, siyempre, hindi ka makaka-move on pag wala kang pinagdaanan. Um, isa lamang siguro um, sa tagal ko sa Kongreso.
Ako, si Raymond Tinaza.